Sa Biblia, ang pangalang ibinigay ng Diyos para kay Jacob na anak ni Isaac at apong lalaki ni Abraham, si Jacob ang ama ng labindalawang tribyo ng Israel, nangangahulugang nakikipaglaban sa Diyos, ang pangalang Israel. Sinaunang Israel, ang nasyon o bansang nagbuhat sa linya ng mag-anak ni Jacob. Si Jacob sa Biblia. Unang nabanggit si Jacob sa Genesis Kapitulo twenty-five. Kilala si Jacob bilang isang karakter sa Biblia kung saan ginawa niya ng iba't ibang mali at masamang gawi ang kanyang sariling kakambal na si Esau. Nagbago si Jacob nang matalo siya ng Diyos sa isang laban. Si Jacob ay naglalarawan ng pagbabagong buhay ng isang masamang tao sa tulong ng awa at biyaya ng Diyos. Mga anak ni Jacob. Biniyayaan ng Panginoon si Jacob ng labindalawang, labindalawa, anak na lalaki. Ang mga ito ay sila: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph, Benjamin. Ang Kaharian ng Israel o Hilagang Kaharian ng Israel o simpleng Kaharian ng Samaria, Hebreo, Moderno, Mamleket Israel, Tibriano, Mamleket Yisrael, ay isang kaharian sa sinaunang Israel noong panahong bakal. Ayon sa lumang tipan ng Biblia, ito ay isa sa dalawang kaharian na nagmula sa nakaraang umiral na nagkakaisang kaharian na pinamunuan nina David at Solomon. Ang historidad o pagiging totoo ng mga salaysay sa Biblia tungkol sa kahariang ito ay patuloy na pinagdedebatihan ng mga iskolar at arkeologo. Dalawa, ang kaharian ng Samaria ay winasak ng Imperyong Neo-Asiryo N K seven two two, seven two zero, B C E, tatlo, kung saan pinatapon ni Haring Sargon the second ng Assyria ang mga dalawampu't pitong libo dalawandaan at siyamnapung mamamayan nito sa Mesopotamia. Apat, ang mga salaysay sa Lumang Tipan ay isinulat sa pananaw na teolohikal ng mga may-akda nito na isinulat noong mga ika-anim na siglo B C E at karaniwan ay sobrang nabaluktot at sobrang malabis at lubos na maraming mga salungatan, dalawang Kronika at isa at ikalawang hari.